Hello, good morning sa lahat. Good morning. Ito na yung last na church namin dito sa JIL Church North York sa may Alna Street. Ito na yung last na pagpunta namin dito kasi next week lilipat na si Arlene. Pupunta na siya ng Alberta sa may Whitecourt, Alberta. Tapos ako naman ang maiiwan for 2 weeks. And after 2 weeks, susunod na ako sa kanya kasi nag-resign ako. Dito pala sa Canada, kailangan pag nag-resign ka, 2 weeks after bago ka makaalis. So kailangan ko muna mag turnover. Kasi syempre maghahanap pa sila ng kapalit ko. Tapos iti-training ko pa o tuturuan ko pa ng mga ginagawa ko, ituturo ko sa inyo mga ginagawa ko. Tapos after nun, yun na, aalis na ako after 2 weeks. So nakakalungkot kasi isang taon mahigit ako doon sa trabaho. Pero kailangan ko nang bitawan kasi nga lilipat na kami ng Alberta para ma-PR. So mas mabilis ma-PR pag nasa malayong probinsya ka ng Canada. Doon nga sa Whitecourt kami mapupunta. Rural area ng Canada yon, liblib na lugar. So malayo, liblib na lugar at sobrang tindi ng yelo doon kumpara dito sa Toronto. Kaya kailangan namin mag-sacrifice at magtiis. Mapapalayo pa kami. Pero ganun talaga ang buhay kasi wala eh, kailangan natin gumawa ng paraan. Tiis-tiis lang ba? Yan. Mamimiss ko yung lugar na to. Sobrang mamimiss ko to kasi dito kami nakakapag-church every Sunday, pero walang no choice. Kailangan mo nang bitawan. Kailangan na namin umalis. Kailangan na namin lumipat. At ang masakit pa nito, baka doon sa pupunta namin sa Alberta, baka wala pang church doon. Walang JIL Church. Bahala na, magtatanong na lang kami pag nandoon na kami. Importante, makakapag-last church kami rito sa JIL.
Ayan si Arlene, no? Ayan na, huling pagkikita na namin dito ngayon sa church. Kasi aalis na siya. Huling pagsasama na namin dito. Kasi pag lumipat kami doon, di na namin alam kung paano kami makapag-church doon. Kung may JIL ba o wala. Sana meron. Tsaka sana may mga Filipino community din doon. Kagaya rito kasi dito marami. Dito sa Toronto maraming Pilipino. Eh pagdating doon, ewan ko lang, bahala na. Makisama na lang sa ibang tao kahit ibang lahi. Wala naman talaga. Pakikisama is the key. Tsaka yung salitang respect. <clears throat> Ito na, malapit na. Konting-konti na, nasa church na kami. Konting kembot na lang. Ayan na. Alness Street. May dala pa nga akong chicken, no? Pambigay namin doon kay Sister Remy. Siya yung nag-welcome sa amin dito sa ano, sa JIL Church. Oh, Lord. Bye-bye, guys. Bye-bye.